Marami.
Tuhod.
Ito mga mukhang mga volleyball player to.
<laughs> Dati po.
Mga volleyball player to mga to.
Ay, ere po sa daliri. Ere po yan yung isang ano. Kaso M R I siya eh.
Mali ako ng team. Daliri pala to. Kala ko kanina ano yung mga caterpillar eh.
Opo.
<laughs>
Isa lang naman po siya pina-M R I.
Ba't pina-M R I mo pa?
Eh, yun po yung suggest.
Hindi mo lang pina-x-ray.
Pina-x-ray ko rin po, walang nakita.
Ang mahal ng M R I, kala mo ba?
Yun nga po eh, pero wala na po eh.
Oo, hindi ko nagagamit sa kanya.
Nangyari nagawa na.
Put, talaga naman.
X-ray lang.
Talaga naman. X-ray lang. Maliwanag pa.
Ayan, saan?
Tapos yung isa po sa tuhod. Accident po.
Uy, may ano ka, idol. May pingas yung ano mo.
Oo po.
Ito. Sumobra yan.
Oo nga po. Bumaba po yata siya dito.
Yan oh.
Opo.
May tama to. Kailan ka na disgrasya, idol?
Ano pa po, October? Last week?
October,
Last week of October.
November, December, January, February, March, April, May, June, July. Okay, totally healed na to. Ang problema dito, yung kinakapitan nito, may ligaments to rito sa lateral.
Opo.
Ma-overstretch niya yun. Kasi parang ganito yan, oh.
Pwede ko lang
Pwede. Ang nangyari dyan, idol, ganito. I-shoot mo muna. Dito ka. I-explain ko sa'yo. Sabihin na natin, meron akong ano, balat ng balat ng baboy. Ilagay ko sa ano? Sa sa chopping board. Ayan, balat ng baboy. Yung ano, ang may pantataga ko yung likod ng itak. Babagsakan ko lang. Pak. Makikita mo, may mga tissue yun na maano. Lalo kasi inabot, medyo malakas yan. Na fracture eh.
Malakas na.
Malakas eh. Pak, biyak yung gilid eh.
Nalaglagan ng ano eh, manibela.
Nalaglagan ka ng manibela. Ngayon, ang mangyayari kasi dyan, yung lateral ligaments mo, siyempre magbabago yung ano nun, formation kasi umurong yung ano mo eh.
Dulas lang.
Yung tibia mo eh, sa bandang right. Possible na hindi na mawa one hundred percent yan paghilom. Yung full na ano, tupi. Hindi matupi ng sagad.
Natutupi po siya ng sagad, hindi siya nadidiretso ng maayos.
Yun, sa, yun, pa, ganun nga mangyari. Kung hindi matupi sa diretso. Kasi yung ligaments, mahahatak na siya. Aawatin siya.
Oo nga.
Dapat nung nang mga nakaraan, ang ginagawa mo dyan, palagi mo lang minamassage, sineself-massage mo. Ganun ang mangyayari. Dapat ginagawa.
Pinamassage ko siya kay mama po noon eh. Kasi nag-message po ako dati ng mga bandang December.
Hmm.
Kasi po hindi siya matupi. Hirap na hirap po kami itupi. Nakaganyan lang po yung tupi niya.
Dahil sa ano, hindi, naghihilom naman yan eh.
Opo. Oo.
Yun nga lang, pag may fracture, possible na meron talagang consequences. Titignan natin kung ano pa magagawa.
Oo.
Asa yung daliri mo? Masakit pa ba siya?
Eto. <laughs> Hindi siya madiretso.
Kumukulit.
Medyo matagal na rin po yan.
Masakit ba?
Opo. Hindi po siya sagad na ganyan.
Sumabog yung ano nito, cartilage.
Naku.
Ano ba na yan? Tinamaan ng bola?
Opo, nung nag-basketball.
Basketball? Volleyball? Basketball?
Basketball.
Ayos ah, astig ah. Uso na ngayon yung ano ah. Ikaw ata yung nasa YouTube na ano, yung nagbabasketball na ano eh. Babae.
Hindi po. <laughs>
Di ba ikaw yun? May babae nagbabasketball na ano eh. Ko-crossover pa eh.
Ay, hindi po.
Marami na ngayon.
Ah. May bakla.
Ginagawa na si Rotondo yun. Lahat ganun pinagpaliga rin ako babae.
Baliga ka babae.
<laughs> Dami nanonood eh.
Kunti na lang. Ito mo, nare-reach na oh.
In-injection na na rin po yan dati.
Alam mo, double-double gastos ka lang eh. Yun, abuso na yun. In-M R I ganito. Dapat ito, x-ray lang. Napakalit na buto nito. Kunti lang makikita nila sa M R I. Useless na yun. Kung in-x-ray mo to, kitang-kita mo yung mga cartilage ito kung nabasag o hindi. Yung tinatawag na radius.
Isa-surgery pa nga daw po yan. Nung in-M R I.
Titigas na to. Hindi, eh, malit. Eh, no. Oh. Tinamaan ng bola, oh. Tabingi. Pero, hmm. Eventually, gagaling din. Ang kailangan mo lang kasi, gaganon-ganunin mo. Hatakin mo ng konti. Ganyan-ganyanin mo. Tapos, siyempre, exercising mo rin. O, tingnan mo. Bigyan mo. Hmm. Reach na, oh. Diba? Kanina, hindi magano, no? O, ngayon, abot na.
Yeah.
Ngayon, ang gagawin mo dyan, yan.
Aray.
Ganto-gantoyin mo lang. Ganto-gantoyin mo. Unti-unti. Unti-unti. Pagka alam mo may pain, oh, balik. Ganun lang. Tapos, pahid-pahiran mo ng mga ano. Ganun lang. Okay? Sa tuhod. Higa ka.
Ewan sa akin. Nanay ko.
Binidyohan mo pa rin ako labas niya.
<laughs> Master, medyo marami akong ano eh, masakit sa akin eh.
Alin ba? Alin ba? Alin ba?
Yung dito sa <laughs> wrist.
Eh, sabihin mo na lahat kasi pagka ano, meron din tapilok.
Opo, tapos yung pati dito. Kasi dati po kasi ako natapilok ako nung mga naglalaro ako ng volleyball.
Meron din dito.
Dito naman po yung push up.
Sira ka sa push-up.
Masakit po siya pag nakaganyan.
Yan, ganyan.
Opo. Pagka na inaano ko na po yung katawan ko, yung dalawa po na yan. Ewan ko nga po ba bakit. Ang payat kasi ng buto ko.
Hindi, pag sports ka, nasa sports ka, possible na may injury. Injury, paayos.
Dito po palagi eh. Palagi po namamagayan na naglalaro po ako. Pag natatapilok.
Relax lang. Mm. Sabog.
Putok agad.
Ayan, pahinga mo lang. Ano pa?
Dito po sa kabila.
Bila.
Kabilaan po yan. Pati po <laughs> sa baba.
Made in China kasi.
Mm. Sabog. Mm. Pa.
Wala na po. Sa baba na po.
Pa. Yeah.
Baba at balakang.
May balakang ka rin?
<laughs> Oo po.
Tagilid ka muna, mauna yung tagilid. Ah, saan ba kayo? Tala? Tala ba kayo? Saan kayo?
Hindi po. Bulacan po, Malolos.
Ah, Malolos.
Inano ko po talaga to last year pa po eh. Nung bago po ako maaksidente.
Tagilid ka.
Sabi ko, iaano ko na po lahat kasi ang dami nga po.
Malolos. Relax na. Mm. Kabilang side.
Ramdam na ramdam.
Yan, hawakan mo yan. Relax lang. Mm. Tapa.
Baka di ka makapag-drive.
Baka, ang, ang masakit niyo, baka lumusot pa yung paa nito sa pedal. Sa lakas.
Lumakas.
Baka mag no more pain tayong dalawa, yari ka.
Oo.
Magkano ang per square meter dyan sa ano? May kawayan. Naghahanap kasi ako ng ano dyan eh, yung parang stockpile. Magkano per square meter dyan sa inyo?
Busy magkano daw?
Nasa nine thousand lang po yata.
Puta, taas na rin pala. Yung mga baka-bakanting lote ron, yung mga one thousand square meter. Okay, massage mo si
Sarap.
Mamba, sir! Relax, inhale. Exhale.
Oo.
Abot yan hanggang balakang. Wala.
Sarap.
Nagbibideo ako pero napikit.
Tanggal na.
Tuhod ba? Masakit?
Eto po.
Tuhod o tapilok?
Opo, same. Bale may tapilok po tapos tuhod.
May tuhod.
Ewan ko, parang nadamay lang po yata yung sakit nung dito.
Ay, ito nga pala yung ano, aksidente.
Opo.
Oo nga pala, nakalimutan ko. May fracture siya rito. Basag yung dito niya.
Dalawa po yan eh. Yung isa po nandito kaso nag-heal na po. Natang, na, na, matapagdikit na po.
Buti nga, nangyari yun.
Dulas lang po yan. Dulas lang po ng motor.
Eh, kung nadaganan ka naman ng motor, di doble-doble yung, yung impact ng motor, yung bigat, yung impact mo parating pagbagsak.
Nalaglag. Opo, malaki pa po yung motor.
Big bike.
Hindi po, Aerox.
Aerox, malaki nga Aerox. Sabagay. Ito kasi hindi pwedeng pwersahin. Kumbaga, six months kasi ang pinaka full recover ng mga fracture. Yung matigas na talaga siya. Ito, kalalampas lang ng six months. Nai-straight mo naman eh. Oh.
Ah, hindi lang po siya, di ba po, ito po nakadiretsong ganyan. Ito po, tingnan niyo po. Pagka naka ano, may awang po siya sa baba. Ayan po.
Very ano.
Opo, konti na lang po siya.
Sobrang liit, sobrang liit lang, okay na yun. Hindi naman halatang ano. Kaysa naman yung nakaganon. Yung, yung ganyan no.
Opo. Kaso ang sakit po niya eh.
May ano nga kasi. Yung gaya na sabi ko sa'yo, parang natadtad yun nung ano.
Oo nga po eh. May fracture.
Eh, usog natin. Tignan natin kung paano pang maano. Konting pitik lang yan. Hmm. Okay. Relax lang. Kabila. Pantay natin. Kabilaan tapilok. Relax lang. Hmm. Isa pa. Hmm. Hinga.
Ayan po. Init ah.
Parang ayoko na pala. Ikaw na lang. <laughs>
Ano, ano, ano? Sabi mo?
Ang init po.
Parang ayoko na po pala. Siya na lang.
<laughs>
Mainit?
Parang ano doon.
Ayoko na.
<laughs> Sakit po niya.
Hmm. Check-checkin natin ngayon yun.
Pag may kinukuha po sa baba o kaya nagwawalis po na ino inaabot sa baba.
Singit lang naman eh.
Kitang-kita po yung pagka na sa baba po. Ano.
Testing mo nga.
Tignan natin po. Ganito siya eh, pag nakaganyan.
Hmm.
Wala na.
Hmm?
Wala na daw.
Oo nga, pag nakaganyan ako, wala.
Wala na, oh, di ba? Hmm, baka mabasag mo pa yung tiles. Wala na.
Hindi ko siya maganito eh. Hindi ko rin mata ano yan eh, matalon. Hindi ko po siya matalon.
Magsinelas ka. Sige, talon.
Wala na akong nararamdaman.
Ayoko na pala.
Uy, wala na. <laughs> Galing. Thank you po.
Yo!
Yun.